Everyone, kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat. So, checking energies po tayo ngayon. Maybe tomorrow, meron tayong mga ex- eclipse na mangyari. Happening. Hindi ko alam kung anong oras dyan sa ibang bansa, but update lang kayo. Pwede nyo naman i-search kung kailan ang eclipse, but advice ko lang sa inyo na wag na wag kayo mag-manifest during the eclipse. Um, ang eclipse kasi, kasi, kasi sorry, white and black yan. So, yung energy is hindi siya okay. So, mas maganda po ay mag, kayo ay, kumbaga, healing process ang, ang mga araw na yan. Okay? So, magpatawad kayo, i-let go nyo yung mga dapat na, na dapat nyo nang pakawalan. Okay? So, anyway, i-enjoy nyo yung pag-healing process ninyo, ha? Mag-meditate kayo, pero not uh, manifestations, okay? Y- you can pray na parang, uh, Lord, um, kumbaga, sinusuko ko na po sa inyong lahat. Like, something like that. But, don't beg or something. Okay? So, dito sa natal charts natin, makikita natin ang like, yan, wait. Hindi ko alam kung kita ba sa inyo o wait, blurred siya. Wait lang. Mm-hmm. Well, ako lang siguro ang nakakaano dito kasi yung screen masyadong um, ano siya, against the light. Well, as I can see, ingat lang sa mga, alam niyo yun, um, Pisces and Scorpio. Scorpio, medyo yung Aquarius may pinagdadaanan sila sa health nila. Okay? So, ingat lang talaga. Well, hindi naman tayo Diyos para hatulan niya na hindi na kayo gagaling. But I, I can see talaga na parang meron kang lessons, especially sa mga uh, Scorpio. Okay? Um, congrats pala sa, ano, sa like fire signs. And Virgo, wow, two ang sun niya. Okay. So, happy birthday pala sa mga Virgo. Ha? Nagbe-birthday po. Maraming salamat po sa mga sponsor ko, ano, si yung best friend. Hello, best friend. I love you. Thank you for everything. Pagmamahal, support, and pagiging totoo mo sa akin. Okay? And syempre, yung mga fam- family ko na walang sawang sumusuporta sa akin, kay Ma'am Carmela. Um, sino pa? Baka may makalimutan ako. Oh my gosh. Huwag kayong magtampo kung makalimutan ko kayo, mga mahal ko ha. Marami lang talaga po na hindi na kaya ng brain ko. Oh, may nag-message sa akin. Oh, I'm sorry. Sige. Sorry po talaga. Hindi ko pa na-replyan. Teka lang. Give me a minute. Okay, kay Ma'am Ramsey. Ramsey, um, hindi ko na babanggitin yung whole name nila. Okay? Maraming maraming salamat po talaga kay Maria sa Hawaii. Sister, maraming salamat. Yan. So, yung best friend ko, sister, I love you. Yeah, Tres Maria yan kami. Tatlo kami mag-best, but um, busy lang talaga yung isa namin. <laughs> Okay, anyway. Um, sino mag-next? Uh, okay. Unahin natin yung person nyo. Tingnan natin yung energies. Okay? Para, yan. Baka sabihin nyo, nag-cheat ako. <laughs> Kasi lagi ko nakukuha yung diamond eh. Hindi ah, bismillah. Okay. Ah, medyo something na malungkot, problemado. Um, iwas muna sa gulo. Okay? Huwag niyo muna itong patulan, itong tao na to. Mari, hindi siya okay, financial, and maraming traidor sa paligid niya. Mababalitaan niyo rin yan kung hindi niyo alam. Okay? Sorry. So, yung energy nyo, energy natin lahat. Wow. Queen of Heart. As usual, um, yan. So, there's someone na parang nag-alala sa'yo. I know, nakapagsalita siya sa'yo na masama, but may meron pa rin na sa side niya na parang, ba't ba kapag di mo pa, di mo pa nakikilala ako, parang ganun. It's like, bakit parang kailangan natin umabot sa ganito? Yan. Well, so, ano lang, parang ang weird. Yung iba kasi parang gagawa sila ng masama, and yet tinatanong pa nila sa sarili nila, sarili nila, bakit nangyayari yon. Okay? So, money for sa atin muna, sa mga madam. Wow. Okay.
Alam niyo yung winish ko, mga mahal ko, lahat ng subscriber ko, naway lahat tayo ay i-bless ni Lord at good health po tayo. Alisin tayo sa lahat ng problema, kung ano man pinagdadaanan ninyo. So, your person, nakuha nila pa rin ng alas, ano? My gosh. So, parang feeling niya kasi parang ikaw yung problema niya. Yes. Okay. What happened? Bakit namomroblema to? Diretso na tayo, ha. Papatungan ko lang to kasi madulas ang mesa ko. Yan. Lagay ko lang to. Pasensya na kayo, ha. Mukhang maputla ako. Yes. And kagaling ko lang din. As usual, nagpapacheck ng potassium. Ganun po talaga. Pag tamaan na tayo ng sakit, eh, thank you Lord. Ikaw na po ang bahala, di ba? Lahat po yan may rason yan eh. Okay? And siya na po yung bahala kung siya rin ang makakagawa ng lahat ng desisyon para sa ano man yung gusto niya sa akin. Anyway, oh, wow. Bakit malungkot? Okay. Tanong kasi natin kanina bakit siya malungkot. So, Ace of... So, definitely, wala siyang dapat katakutan. Wala siyang dapat ikalungkot. Blessing pa rin ng tao na yan, ano? Wow, amazing. Meron big project. Maybe meron tong travel. Yes. At parang mag-ano kayo eh, magtatagpo. Yes, magkikita, magsas-, magkakasalubong, something like that. Okay? So, I think meron din siyang good news na matatanggap. Okay, bakit siya malungkot? Meron siyang J-heart. So, namimiss niya yung dating kayo. Okay? Namimiss niya rin ang pagmamahalan, ang pagsasagupaan ninyo. <laughs> Okay. Hmm. Kung meron man L G B T Q dito or mga lesbian like, um, gay, you're welcome, ha? Ah, hindi porket na babae, lalaki lang pinipili ko dito. So, kung gay kayo, syempre doon kayo sa, sa ano, sa kung gusto niyo sa babae, okay? So, yung mga tomboy naman dito, mga lesbian, so pwede naman kayo doon sa king. So, depende po yun sa inyo kung ano yung nasa puso ninyo, okay? Wala pong pwedeng, ah, mag-judge po sa atin lahat dito. So, inaantay niya na mapatawad mo, I guess. There's something na parang, mag, mag-ano kasi ngayon talagang ang laki ng ang pagbabago, magtutwist po talaga eh. Yes. Anyway, kapag meron po kayong pinagdadaanan ngayon, um, sa lahat ng ano, gusto magpa-reading or binibigay ko po ito, pwede po kayong manghingi. Yes, pwede kayong manghingi.
Sa admin ko. Nalungkot lang ako kasi talagang medyo mabigat ang pagtatapos ng taon na ito para sa ating lahat. But, kumbaga meron tayong tinatawag na lahat tayo eh. Ibabalik tayo dati sa ano yung way back twelve years, isang dekadang na naka, nakakaraan. Anong ginagawa nyo? Yes, meron siyang revert na papunta doon. So, imagine niyo kung anong ginagawa nyo twelve years ago. Okay? There's something na parang kung mararanasan nyo lang to, teka. Like ako, twelve years ago, nasa ba ako? So, nasa uh, ibang bansa ako. So, anong ginagawa ko doon? Nagbi-business ako, nagtatrabaho, busy. Yon. So, parang like, more in beauty. So, ibig sabihin, more in beauty, kailangan ko alagaan sarili ko, ano yung mga natutunan ko past, uh, past na twelve, isang dekada. Okay? So, ganun din dapat ang gagawin ninyo, mga mahal ko. Like, eh paano ma'am kung natulong ako? So, ibig sabihin, uh, kailangan mong ma-appreciate yung dating ikaw, yung dekada na yon. Baka kasi, ayoko masabi, ayoko, ayoko mag, ano ha, hindi ko naman pinagdadasal to sa inyo. <clears throat> Kapag kasi hindi mo siya na-appreciate, na kinakahiya mo na naging katulong ka, maaaring babalik ka doon. Okay? That's the powerful of um, divert. Kumbaga, yung magtutwist eh. Okay? So, wala kayong dapat ikatakot. Basta malinis puso ninyo. Ay, hindi. I am, I am proud. T H ako. Bakit ba? Ganon. Okay? Yun lang naman yung gusto ng, ng universe na bigyan tayo ng lesson from the past. Okay. So, um, mukhang meron hindi natuloy. Yes, and ang two kasi talaga pag-alisin eh. Parang ayaw niyang bitawan mo siya. Okay? Ayaw mo, ayaw niyang bitawan mo siya, but alam mo yun, parang ang bigat-bigat niya rin kasi mag-effort. Parang nagdesisyon talaga siya sa'yo na parang, alam mo yung mga, mga babae or lalaki, sorry. Meron kasi mga tao talaga hindi marunong magdesisyon, nabi-brainwash sila ng, ng tao sa paligid nila. Okay? Eh, di sana kung okay yung tao sa paligid niya, eh, paano kung hindi? 'Di ba? Parang iaano lang siya na parang Eh, huwag nang intindihin yun. Ganito dapat gawin mo, kailangan mo ganito kasi ikaw lalaki, di ba? So, paano kung mali ang ina-advise sa kanya? But, um, at the end, um, someone na say sorry, maririnig mo rin to. Ano nangyari? Bakit? Bakit? Parang yung gusto niya, i-, i-, diyan ka lang. Um, parang wala kang karapatang <laughs> masaktan. Parang ganun. Yung pa-, which is hindi po yun maganda. Nagiging manhid siya sa, sa pakiramdam mo. Ang gusto niya, hindi ka magrereklamo, hindi ka magko-complain. Parang okay, diyan ka lang. Yeah, pangit yung energy. Bakit parang siya pa yung... Okay. This person, talagang mahal ka ba? Or sabihin na lang natin, minahal ka ba ng person na to? Okay. Oh, yes na yes. Wow. So, sa mga nag, nag, nag-aalala dyan na parang hindi kayo minahal ng person ninyo, yung parang, parang iniisip nyo na, um, nagtataka kayo, bakit parang natitiis kayo, or hindi naman siya ganun ka-effort, ganun for something. Minsan kasi may kalaban kasi na sarili nila. Alam niyo yung parang bipolar, narcissist. May, may tumat-, may pumapasok sa isip ko na parang kilala ko eh. But, um, natutuwa ako kasi deserve niyang magsisi eh. Hindi kasi deserve ng tao na yun na parang saktan niya, you know? Yes, and I can see really na parang, parang inaantay niya mag-approach ka, uwi ka, magpaparamdam ka, yeah, something like that. So, so communications, ano yung naiisip niya communications sa inyo? Tingnan natin. Ano yung plans sa communications? Plans sa, oh, wow. Grabe, oh. Nakita nyo? Mukhang natatakot siyang iwan mo siya. And natatakot din siya na parang, oh, or mahuli mo siya, malaman or something. May hidden eh. May three of diamonds eh. May three and parang, gosh. Dito iniisip niya parang, diyan ka lang, sana inabaan mo yung pasensya mo, but I'm sorry ha. Pero minsan iniisip niya ginagamit mo lang siya. That's stupid. Yes, I got you. Hmm.
Hindi nyo deserve na pag-isipan ng ganito. Alam ko, talagang proud ako. Some of, uh, wa, lahat ng, na lahat ng followers ko and subscriber ko talagang napakabait ninyo. Halos eighty percent talagang nakausap ko, nakilala ko. Yung iba talaga nagpa-reading sa akin, di ba? So maraming salamat, saludo po ako sa inyo, mga mahal ko. And ano pa? Um, ano yung expect? Ano yung plano towards? Ano magiging plano ng tao na to? Sa connections? Kanina yung communications? Kasi iniisip niya parang pera. So, ano yung plans? Okay, my God. So, iniisip niya talaga parang ikaw in love sa kanya, parang ikaw maghahabol. <laughs> But, ang reverse naman ng cards nito, love ka talaga niya. Yes, hundred percent po yan. Love ka talaga niya. Sana mag-decide ka na patawarin mo siya at piliin mo siya at magkaroon pa kayo ng second chance. But ito nga kasi yung, yung problema. Naduduwag kasi. May cards kasi dito naduduwag. Okay? So, ba't siya naduduwag? Tingnan natin. Oh, ba't siya naduduwag? Kasi, minsan kasi, naiisip niya, pabigat ka. Yes. Parang tinatry niya pa rin na magkakaroon kayo ng space. Kasi si Flower kasi ano yan eh. Hopeless din kasi yan eh. Parang nawawalan siya ng minsan ng gana kasi parang through financials or emotional, parang feeling niya hindi ka nakakapag-benefit. Talaga lang. Which is hindi naman kayo ganun, I know, di ba? Alam niyo sa sarili ninyo na mabait kayo. Pasensya na para akong bagong gising. Pero pagtiisan niyo na yung mukha ko. <laughs> Okay, so... So, kap-, kaperahan, I know it's diamonds ang nakuha. But, about money? Tingnan natin yung money. Wow. Money. Your financial. Ano, di ba yung last upload ko, one to seven? So, this is, um, seven to fourteen. But, kung makakapag-upload pa ako ng daily, gagawin ko po yun para sa inyo mga mahal ko. Don't worry. Okay? Wow! Seven, ten of diamonds. Wait lang.
Ten of Diamonds, and talagang really wini-wish ko kayo na magkaroon kayo ng maraming pera. At kung ano man yung plano mo, I think, um, God bless you. Yes, mag-prosperity po ito times millions fold sa'yo. At alam nyo ba, um, paparating yung Friday. Actually, Friday na dito eh. Sa ibang bansa pa kasi, ano pa, um, Thursday. Okay? Talagang ang ganda ng araw ngayon. Mag-donate talaga kayo. Yes. Um, pwede kayo mag-donate. Kung, kung may tiwala kayo, pwede kayo sa amin. Um, ipipagpipray po yan yung names ninyo. And, I'm sorry, may nakikita kasi ako maganda. Nagpo-post ako. Whew, yeah. Claim this reading, everyone. I love you. Wish you all the best. Okay? Napakasaya po. And anyway, huwag kayo malungkot kung gano'n ang tingin sa'yo ng person ninyo. Alam nyo naman sa sarili nyo na hindi kayo gano'n. Okay? So, ipagdasal ninyo sana mabago ang kanyang pagkatao. May pag-asa pa naman, di ba? Lahat naman tayo may pag-asa. Okay? So, pagdasal nyo talaga yan. Anyway, huwag muna mag-manifest. Relax lang. Hayaan nyo si Lord na gumalaw, gumalaw para sa inyo. Okay? Kung talagang para sa inyo yung lalaki na yan, para sa inyo yan. Pero may nakita ko, may bibili bang sasakyan? Huwag muna kayong bumili ng sasakyan, ha? Yes, may nakita din ako na malaking pera eh. Inshallah, good luck sa inyo. May Mashallah. So, kuha kayong tubig. Yes. Ito kasing eclipse na to talagang huwag kayong matakot. But, of course, walang masamang magdasal. Si Lord ang pinakamalakas, tandaan nyo, okay? Okay, sige, kuha kayo ng water para ma-protectionan kayo during eclipse. And magtutwist yan sa two in money. Kung ano man yan. Healing ha. Pag, ma'am, hindi ko po kasi alam kung anong gagawin. May mga nagme-message sa amin eh. Hindi ko po namin alam kung anong gagawin namin during eclipse. Well, stay at home. Okay? Stay at home talaga. Kung nasa trabaho kayo, trabaho lang kayo. And avoid na makipag-away, et cetera. Kung ano man. Okay? So, Okay, listen. Sa mga may mga sakit dyan, mag-focus kayo ha. Tapat nyo yung tubig nyo sa baso, sa camera. Okay? Amin. Um, again, hindi ako Diyos, tao pa rin ako. Sa mga malala ang sakit, kailangan nyo pa rin magpa-check up. Okay? Piprotect lang kayo sa mga negative and hatid ng ayoko banggitin eh. Alam nyo na kung anong buwan ngayon. Okay? So, hindi pa tapos yan. Matatapos yan sa uh, twenty-six, I guess. Or twenty-two. Okay? Ayoko magbanggit ng month na yon and kasi gabi to ginawa ko. So, ayoko magsalita ng laban sa mga ating kaibigan. And of course, um, mag-alay kayo. Okay? Um, kung meron man kayong mga kaibigan, mahal nyo sa buhay, di ba? Na gusto nyo alayan, go! It's time na iparamdam nyo sa kanila na mahal nyo sila. Okay? Good luck and maraming salamat po.